Hello! Good morning uli. Ayan, nakapamalengke na tayo. Uh, di ko naubos yung tsaa ko kanina kaya magtsaa muna tayo habang tayo ay nag- mag-aayos ng ating ano, ng ating medyo mainit-init pa naman siya. Ng ating pinamili. Ayan, para isang ano, uh, anuhan tayo. Yan, bumili na ako ng isang tray na egg para kay Tana, kay Saki Boy, tsaka kila Alex. Mahilig sila sa egg. Bumili din ako ng frozen frozen. Ayan. Pang breakfast ni Alex. Bumili din ako ng chicken. Ayan. Isang buo. Isang buong chicken. Bumili rin ako ng tilapia. Ayan, tilapia. At ito, baboy. Tsaka giniling kasi balak kong mag uh, carbonara. Meron ako dyan pang carbonara. Uh, wala lang. Uh, ano kumbaga, try-try lang natin magluto ng carbonara. Pang merienda at pang almusal lang. Ayun, magsisigang tayo. Kaya bumili ako ng kangkong. Yun na lang ang aking ano ngayon, pasok pala sa freezer. Ang pinili. Tapos, syempre, bumili tayo ng mga, ayan, mga ano natin, kailangan natin sa ating pagluluto. Tsaka, bumili din ako ng, syempre, mga kalamansi, kalamansi at saka siling haba, ganun. Ganun, ganun. Ayun, sa isang pamalengkehan, ilang ulam lang pero <laughs> ang pera ang napakabilis. Ubos na naman ang aking dala na ano, na pera. Ayun, kaya sa aking, sa aking boss, sa aking ex, ayan. Napakamahal ng bilihin, huwag kang naghahanap ng padala mo at hindi ko naman yan ginagastos lang sa kung ano-ano. Para yan dito sa loob ng bahay at sa mga ano dito, uh, kailangan para sa mga anak mo. Kaya, ayun. Yun din yung purpose ko ng pagbablog ko para kung ano man ang ano sa akin, uh, meron akong maipapakita na ito yung pera mo, ito yung ano, hindi ko naman siya ginagastos para sa sarili ko, ayun, para sa mga bata, ayun. Gusto ko transparent yung padala niya kasi mahirap na mapag-anuhan tayo, mapaghanapan. Kaya ako gusto ko binablog ko lahat-lahat para at least alam niya kung meron man siyang ano sa akin, ay ayan, sige, panoorin mo yung mga vlog ko na nagluluto ako, na bumibili ako, na, na namamalengke ako, nag-grocery ako, nag-grocery yung mga bata nung isang araw, nilista ko, tapos sila ang pinag-grocery ko, tapos ako naman ngayon yung namalengke. Kaya, pero meron na rin naman akong naka-reserve dyan na Ayan, kalahating, kalahating gaban yan. Good for one month sa aming mag-iina. Kaya ako, lumalabas lang ako para sa ulam, pero meron akong stock na bigas. Tsaka, syempre yung ating budget. Every week ako nag, ano, namamalengke. Kaya ang pinamalengke ko, weekly ako namamalengke. Kaya ang pinamalengke ko ngayon, good for one week. Pero hindi aabot ng one week yan. Abonado na, na naman ako. Panigurado yan. Kaya ano, mas maganda talaga yung nagbablog-vlog ka para naiintindihan niya kung saan napupunta yung pera. Yun. Good, good vibes lang kahit tayo masyadong ano, hindi tayo, hindi tayo masyadong kaperahan. At least wala tayong, uh, wala tayong sakit ng ulo, may peace of mind tayo, uh, may bahay tayo, uh, kumakain naman tayo araw-araw, kaya maraming salamat Lord. Kaya hayaan lang natin yung mga tao na sumusubaybay sa buhay natin. Kaya hayaan mo sila, hayaan mo sila, hayaan mo sila. Basta tayo'y masaya. Uh, nandito tayo sa pamilya natin, nandito tayo sa mga anak natin, pinagsisilbihan natin yung mga anak natin. Kaya para sa akin, masaya ako sa ginagawa ko na kahit anong pagsubok sa buhay ko na dumating, yung mga ano dyan, mga nega sa buhay ko, hindi ko na lang ina-, pinapansin kasi binibless naman tayo ni Lord. Kumbaga, bumabawi tayo sa atin ng Panginoon. Kaya ako, kahit anong paninira sa akin o kung ano man ang naririnig ko sa paligid na kung ano-ano, nagiging strong ako dahil sa kanila. Kaya yun, magpatuloy lang tayo sa buhay, magpatuloy lang tayo sa ating vlog-vlog. Tayo naglilibang lang. Kaya ayan, yan lang ang content natin sa araw-araw, magluto, uh, mamalengke. Yun yung buhay ng nanay. Kumbaga ako, nagbablog ako kasi gusto ko lang ma-inspire yung mga mami na, ay, ito pala, hindi pala tayo nag-iisa. Kumbaga, marami tayong kakampi na ganito yung gawain, yung araw-araw na realidad ng buhay natin. Kaya sa mga kamami dyan, hi, shout out sa iyo, mga, sa inyo mga kamami dyan, ayan. Ano lang tayo, maging matatag tayo sa mga, para sa mga anak natin, sa pamilya natin. Kaya go lang tayo. Uh, ito yung life uh, as a single mom, as a mom. Ayun, kaya tayo, yung realidad lang ng buhay natin yung ating content. At least buhay natin yung pinakikialaman natin. Wala tayong inaapahang tao. Kaya yun ang gusto ko. Kumbaga, uh, magchika man ako, magchismis man ako, yung buhay ko yung chinichismis ko, hindi buhay ng ibang tao. Kaya proud ako doon na wala akong nasisirang ibang tao. Wala akong nasisirang ibang tao, kundi ang chinichismis ko yung buhay ko, yung kumbaga, hindi tayo nakakasira ng ibang tao. Kaya mas gusto ko na yung gano'n, nasa loob lang ng bahay, nakapokus ka sa family, maging productive yung araw mo, tapos kapaki-pakinabang, kumbaga hindi tayo nasa labas, nakikipagchismisan lang. Kaya kumbaga ako, wala man akong pinapatamaan, wala akong pakialam kasi meron tayong kanya-kanyang buhay. Kumbaga sa akin, ako gusto ko lang maging inspired ng iba na ganito yung ginagawa ko. Nakapokus lang ako sa family ko, sa pagluluto, sa mga anak ko, ayun, sa pag-school nila. May mga estudyante ako, kaya masaya ako sa ginagawa ko na At saka alam din naman ng ex, ng, ng boss ko, ng ex ko, yung aking pag-iinom-inom dito, ay yun naman minsan lang pag may, may occasion. Kaya nga thank you pala sa boss ko kasi hindi naman ako in a good term naman kami. Marami lang talagang sumasawsaw talaga. Kaya kumbaga okay naman kami. Kita mo, ah, lahat naman ng ano, ah, pinapaalam ko sa kanya kasi syempre, ah, respetuhan ba kumbaga. Hindi lang naman ako may-ari ng bahay, siya din may-ari ng bahay. Conjugal kasi to, kaya dalawa kaming may-ari dito. Kaya sa akin, respeto lang sa kanya. Gusto ko lahat naman ng bisita ko na pinapapunta ko dito or kung sino man ang papupuntahin ko, gusto ko alam din naman niya. Kumbaga, ang tawag doon respeto. Kaya sa mga nang aano sa akin dyan, lahat po ng kilos ko, lahat ng pumupunta dito sa bahay ko ay alam din ng asawa ko, ng ex ko, ng ex-husband ko, alam niya yan. Kaya kumbaga wala akong dapat alalahanin kasi lahat naman ng ginagawa ko, yung kung sino man ang papuntahin ko, alam ng ex-husband ko. Kaya with permission naman niya. Di naman ako magpapapunta rito nang hindi naman niya alam. Lahat naman sinasabi ko sa kanya. Kaya nga gusto ko rin ibinablog yung mga tao na pumupunta dito para alam niya na mga tropa ko, alam din niya yung circle of friends ko ng mga tibo. Kaya yan, shout out sa inyo mga friends kong tibo. Alam niyo naman kung sino kayo mga padiko. Kaya sa akin, uh, wala akong dapat ipag-alala kasi lahat ng bisita ko na pumupunta rito ay alam din naman ng ex-husband ko. Kaya with permission naman yun. Hindi naman ako nagpapapunta dito ng walang permiso. Kahit sino, pamangkin ko, kapatid ko, bibihira naman magsipunta si, dito yung family ko. Kaya kumbaga okay lang yun sa kanya. Lahat naman alam niya. Kaya kumbaga ako, wala akong ano sa tao sa paligid. Kumbaga kung ano man ang iparating nila, wala naman akong pakialam doon kasi alam naman ng ex ko yung ano yung kung sino ang mga pinapapunta ko dito sa bahay namin. Kaya nagkasundo naman na kami na itong bahay na to ay sa aming dalawa, conjugal, hindi namin ibebenta. Kumbaga sa aming dalawa to. Kaya ayan. May-ari pa rin kaming dalawa. Kaya may karapatan ako, may karapatan din siya. Ayun, kaya nagkakaintindihan naman kami, in a good term kami. Sa mga sumasawsaw sa amin, wala kaming pakialam sa inyo. Basta kami nag, nag-usap ng mag-asawa. Ma, sa pag, yung paghihiwalay naman namin ay maayos. Kaya bahala kayo kung ano yung gusto nyong sabihin, la, natural na yun. Basta ako sinasabi ko yung totoo, in a good term kami ng ex-husband ko, lahat ng pumupunta dito ay alam niya. Kaya magbisita man ako dito, alam din naman niya. Kaya wala tayong dapat ipag-worry dun. Lahat, lahat ng kilos ko alam niya, lahat ng lahat ng lakad ko sinasabi ko pa rin.
Respeto kasi tawag dun. Kaya kumbaga sa akin ako, nirerespeto ko yung ex ko. Kaya kumbaga sa akin, lahat-lahat ng kilos ko at ano, yan, dapat alam din naman niya. Pero sa love life naming dalawa, wala na kaming pakialamanan. Wala akong pakialam kung sino man yung kanya na ano ngayon, babae niya, wala akong pake. Kumbaga ako nakapokus lang din ako sa family ko, sa mga anak namin, sa anak ko. Kaya yun. Good vibes lang, wala akong ano na, bahala na sa buhay niya, hindi ko na pinakikialaman yung ano niya, buhay niya kasi matanda naman na siya eh. Ang ex ko ay nasa forty-six na ata siya. Ayun, hindi ako nagkakamali. Kaya mas matanda sa akin yun. Kaya ako, nirerespeto ko yun kasi kumbaga, siya rin naman ang good provider ng family namin. Kaya kumbaga sa akin, lahat, nirerespeto ko siya. Kaya gano'n na lang yun. Kung yung mga nakakasaw, nakikisawsaw dyan, bahala kayo. Uh, makisawsaw kayo, eh, basta kami yung dalawa, okay kami. In a good term kami, hindi naman kami pinapabayaan. Kaya nirerespeto ko pa rin siya. Ganun yun. Ganun yun. Dapat maging inspirasyon, yung maging inspirasyon tayo sa iba, wag tayong ano, kumbaga, alam niyo na nga ganun, tapos dinajudge niyo pa. O, diyan kayo mali. Yung ang hilig-hilig niyong mag manghusga ng ibang tao, tapos sarili ninyo hindi niyo intindihin.